Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Tumaas ang overall performance ratings ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Vice President Sara Duterte base sa resulta ng twenty twenty-three End-of-the-Year Survey ng Publicus Asia. Sa kabuuan, may overall performance ratings ang Pangulo na fifty-nine percent, samantalang sixty percent naman sa pangalawang Pangulo. Sa mga pangalang nakasama sa survey, nananatiling top performer si Senator Raffy Tulfo na may seventy percent na overall performance ratings. Kabilang sa elected officials na tumaas ang ratings ay ang mga senador na sina Joel Villanueva, Win Gatchalian, Mark Villar, Loren Legarda, Juan Miguel Zubiri, Risa Hontiveros, Alan Peter Cayetano at Jinggoy Estrada. Isinagawa ang survey sa one thousand five hundred respondents noong November twenty-nine hanggang December four mula sa North Central Luzon, South Luzon at Visayas. Kabilang sa mga tanong ay may kinalaman sa issue ng inflation at sa confidential funds sa tanggapan ng Vice President. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pabibilisin pa ng pamahalaan ang mga hakbang nito para tugunan ang posibleng epekto ng El Nino. Pinangunahan ng Pangulo ang pagpapasinaya sa isang water treatment facility sa Muntinlupa City na may kakayahang maglabas ng one hundred fifty million liters ng tubig kada araw. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalaga ang pagpapatayo ng ganitong mga pasilidad na nabuo sa tulong ng pribadong sektor para matiyak ang sapat na supply ng tubig sa harap ng nakaambang epekto ng tagtuyot. Dagdag pa niya, inatasan na rin niya ang pagkilos ng iba't ibang ahensya dahil may sapat namang supply ang bansa hanggang unang quarter ng twenty twenty-four at kailangan na lang na mapanatili ito para hindi maparalisa ang agrikultura maging ang ibang sektor. Muli ring hinikayat ng Pangulo ang pribadong sektor na makipagtulungan sa pamahalaan sa pagbuo ng mga proyektong makakatulong sa publiko.
To intensify their vigilance in overseeing the construction of water supply facilities, particularly in regions grappling with water scarcity. As we confront present and future challenges, this project is a testament to the positive outcomes that we might achieve when the public and private sectors unite for the greater good. I invite the private sector once more to further explore opportunities to collaborate with government in addressing our wa- water supply challenges. Let us continue to work together so that we can provide our people with the best quality services that they truly deserve. We must prepare and learn some of the and, and apply some of the lessons that we have learned uh, during the pandemic when it came to supply.
Of uh, agricultural products, of food, uh, of the efficiencies of the supply chain, all of this will be affected if our water resources are, um, are inadequate.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.